Oo nga, may mga balita na sina Jane De Leon at Rob Gomez ay nakitang magkasama sa Taiwan. Si Jane ay nagbahagi ng video sa Instagram kung saan kasama niya si Rob habang kumakain ng Ichiran noodles sa Taipei. Sa gitna ng video, biglang lumitaw si Rob sa tabi ni Jane. Medyo nagulat ang mga netizens sa hindi inaasahang pagkikita ng dalawa. May ilan sa kanila ang nagtatanong kung sila ba talaga ang magkasama. Isa sa mga netizen ay nagsabing, si Rob G ba yun, at may isa pang nagtanong kung, ba? Pero alam mo ba, sina Jane at Rob ay parehong naging bida sa pelikulang Shake, Rattle, Roll, and Extreme noong 2023. At ngayon, may mga balita na sila ay magkakasama ulit sa bagong pelikula kasama sina Enrique Gil at beauty queen MJ Lastimosa sa Taipei, Taiwan. Sabi ng isang netizen, may movie po sila shinyo shoot sa Taiwan with Rob, MJ Lastimosa, and Enrique Gil. Day off nila for shooting kaya kumain sila ng Ichiran. At marami silang magkakasama dyan lol. Sa ibang balita, si Rob ay naging kontrobersyal noong nakaraang taon dahil sa mga intimate conversations niya sa kanyang co-stars na sina Herlene Budol at Bianca Manalo sa Magandang Dilag. Bukod sa pagiging akusado ng physical abuse, may mga issue rin tungkol sa kanya dahil sa relasyon niya kay Shaila Rebortera, ina ng kanyang anak. Pero ngayon, sinabi ni Rob sa isang interview na ginagawa niya ang lahat para makita ang kanyang anak ng legal. "I would say this, no, I'm doing everything legally," aniya. "So just everybody knows, and so my daughter would see this hopefully one day, I'm doing everything I can. All of my off days are spent working on getting to see her." Kahit anong mangyari, sana ay maging masaya at maayos ang kanilang mga landas. Rob Gomez spotted in Taiwan with Jane De Leon, Jane De Leon, Rob Gomez intrigued netizens after sighting in Taiwan. Jane De Leon just posted a video with Rob Gomez in Taiwan.